Grabe ilang bulalo diri guys, napaka-generous sa meat. I-improve siguro nila ang ilang kaldereta. Ang gausok-usok oh. Sus. Ah, gausok-usok no. Eh. Kakarating lang natin dito sa London Beach Resort. So kasama ko yung mga ibang rider. Kain lang, lunch. It's been a while since my last ride. Grabe, ang ganda ng helmet na to. Promise, napakagaan. Dual visor na. Ang ganda ng aerodynamics guys. Sobrang sulit. Okay, akyat na tayo kasi nandun yung mga kasamahan natin. Let's go. Ang ganda ng koi. Pag magkaroon na tayo ng malaking mansion, gagawa tayo ng koi pond. Oscar! Iba talaga yung <laughs> baby boy natin, oh. Wow, ang ganda ng view. So, if andito ka sa London Beach Resort, meron silang restaurant dito na London Pub and Cafe sa second floor. Tapos ito yung view niya sa baba. Ito mga rooms na to actually. I heard nasa 2,500 to 3,500 yung kanilang ano, I don't know. Ask natin mamaya. So ito, suki namin to. Dito kami always kumakain kasi napakasarap ng mga pagkain nila. They have free coffee, brewed. Yes, coffee station. Ayan. Antayin na lang natin yung order. Bulalo for sharing. Actually, suki namin ni dere. Ang tanan nilang gi-order dere is paborito jud nila. Labaw na yung bulalo nila. Oh. Good for, I think, ano na to, 5 person and for sharing. Katong family mas dako pa dere, di ba? Ay, yaw, ni Diyos. Are, paborito pud ni siya ni Sir Jojo, ang ilang beef caldereta. Brian, unsa imong masulti sa ato ang kuan?
Ako maingon na thank you kayo sa atong scholar na si Troy. Kung dili tungod sa iya, pastilon ta meron.
Pastel taron. <laughs> So kato na may ginahulat na uban na order. So if I were you, adto na mo diri sa London Beach. Lami kay ilang mga pagkaon, labaw na ilang bulalo. Okay, let's dig in.
Panalo si Oscar, oh.
Alright. Kaldereta nga napaka-cheesy, ah.
Tayo tatlo may bukog na ko niyo.
Oh, yeah.
Grabe.
Wala man na naiwa ang tarong.
Grabe ilang bulalo diri, guys, napaka-generous sa meat, bone marrow. Ah, oh, di ba kasya siyang bag ara sa kadako. So, kumusta ang lasa sa imong kaldereta?
Diba?
You know, favorite jud na siya. <laughs> Kaldereta. Look at that. Grabe, no siya cheese, no?
Di ba dati, di ba dati wala, no?
Oh.
No? Ikaw na ito.
I-improve siguro nila ang ilang kaldereta.
Lami siya ba lami?
Ang kuan na ni is nasa menu is 2 to 3 person lang, pero ang serving nila sa actual is I think moabot sa mga 5 person kadaghan.
Ah?
Look at that. Ah, kalami. Wow. Muna ilang version sa ilang bulalo na saging. Mura siyang putsero. Wow. Okay, first try na tong bulalo bago ang kaldereta. Comfort food ni Oscar. Kay broken siya. Bismillah. Look at that meat.
Ha?
Napakalambot. Wow.
Ha?
Okay, the caldereta.
Mga nag-graduate mo?
Kung sigurado to?
Lami kayo ng kaldereta. Dire kay creamy kaayo. Bismillah.
Kaya nga ipangutana pero sigurado na.
Wow.
O di sigurado, impas.
Ay.
Pre.
<laughs>
Hindi sila.
Sotanghon guisado. Overload. Grabe ka overload. Sus. Ah, usok-usok na. Eh. Oh. Ay. Eh.
Tanan mo? No, nakalan no?
Kalami. Okay, overload. Okay. Let's try the sotanghon guisado. Bismillah. Wow. Yeah. Fresh na thing, oh. With calamansi. Wow. Ah, gausok-usok, oh.
Woo! Napakaswerte naman, napakaswerte naman mga Madam.
Swerte yan. Talagsa lang kayo ang Tao ngayon.
Talagsa mga kita. Shout out kay Madam.
Shout out, madam. Kung taga
Si Madam Taga Tawi-Tawi, Cotabato. Nalibre kami ng ano ng 7.5.
Nakalibre pa mi og 7.5 nga.
<laughs> Thank you. Sir, salamat, sir. Ayan, mga mababait na staff ng London Beach. Grabe oh. Bossing! <laughs> Abi pa ni Bossing oh. Grabe, Bossing. <laughs> Thank you, London Beach. Salamat. Okay, let's go home.